Birds, okay na birds. Sentro. Ito. Sentro po dito. Ang sentro dito. Sentro po dito po. Ang problema kay di pa ta kakuha sa sentro pikas kay naay mga binakbak paunon na. Di arang binakbak. Okay kayo kay backjob kini ako yung nakakuha sa pagtangtang, pag baklas. Pero ang retention nga 10% gihatag nako ako, way labot pa sa billing nga balik nga ako ang pagtaod kog balik. Okay ra mga birds. Okay, thank you.